Maganda ang panahon buong taon. Nakagawa at nakaipon ng malilinis na asin para sana ipambebenta sa panahong maulan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay naglandfall si Bagyong Emong. Nagkaroon ng signal number four sa Pangasinan at matindi ang naging pinsala. Nawasak ang lahat ng bodega, natunaw ang mga asin.
Today is uh, July thirty-first, twenty twenty-five here at Borlongan Aqua Farm, where we are uh, hit ng uh, superstorm na Typhoon Dante and Emong. Nagiba ang aming bodega ng asin, as you can see. Yan po, ginawan lamang ng paraan upang ito ay hindi tuluyang malusaw ang asin na natitira pa sa bodega. Nalusaw na ang karamihan gawa ng super lakas ng ulan. Puno po ang bodega ito hanggang itaas ng tuktok. Kung makikita ninyo, may marka pa siya ng asin sa ibabaw. Nakita niyo yung mark na yun. Ibig sabihin ay puno ang ito ng asin. Puno hanggang dito. Halos sa abot na sa bubungan, subalit nalusaw gawa ng bagyong Dante at Emong. Ginawa na lang ng tukod dito, kadelikado. Dinadaanan namin, tinukuran na lamang ng mga bata upang hindi tuluyang magiba itong kapirasong wall na natira. Ito ang bodega ng Bebe. Pinaglalagyan lamang namin ng lona upang masinop. Nagbabayanihan ng mga tauhan, tulong-tulong upang masinop ang bodega ng asin. Salamat sa merienda ng bisor namin na masipag pagka maganda tubig.
Walang yelo.
<laughs>
Hindi na malamig.
Ay, walang yelo.
Hindi uso yelo ngayon dito.
O nga pala, wala kasing kuryente. O, si Don Balong na masipag. Ito po ang aming mga debris. Puro Diyos mio. Puro tablang wasak. Mga dinding na sawali.
Ito eh, extension namin ng bubungan, ng bodega. Actually, isang bodega ito na dinagdagan namin. Bagong-bago. Wala. Totaling bumagsak. Kaunahan pa siya daw siya na bumagsak sa pagbalik ng uh, Bagyong Emong. Sobrang lakas ng hangin. Pero salamat sa Diyos dahil uh, buhay tayo. Diba, Ryan? Buhay. Makakapag-asin pa tayo sa isang taon. May awa si Lord. Wala tayong bibitaw. Kaya naman meron pa kaming mga pinasa, pinatakal na asin for delivery sana. Nandirito pa din. Inabutan kaya yung iba ay mga nalusaw din. Dahil may, may ano nga po rito, may bubong eh. Eh, nalusaw din yung iba dahil kulang kami ng lona. Sinugod lamang namin ng lona kinabukasan right after nung bagyo. Bumili kami at dinala rito sa mga tauhan. So, salamat sa Diyos. Salamat pa rin. Tayo ay buhay, walang nasaktan. Yun na lamang ang biyaya natin ipagpasalamat. At may isang dakot na asin, baka naman tayo tulungan ng uh, gobyerno upang makapagsimula muli. Dahil talagang hindi makakasapat itong natitirang kaunting asin. Sa tauhan lang ito babali. Okay, thank you Lord, thank you Lord, thank you Jesus.
Ang lahat ng pagsubok ay may magandang dahilan. Tuloy lang ang laban. Ang mahalaga, tayo'y nananatiling buo at nagtutulong-tulong sa lahat ng sitwasyon.